One, two, three.
Hello! Kami po ay dadalo ngayon at maglo-local tour sa lokal ng Binya... Ay, <laughs> sa lokal ng San Pedro, Laguna.
Ah, San Pedro pala.
San Pedro Laguna, Laguna.
Laguna.
<laughs> Coming up. Ay, oo. Bakit?
May tatapa.
Ang dami pala niyan. Mga suso. Ay, masarap diyan kainin, di ba? Kinakain yan? Oh, wawa naman.
Sabi ko sa'yo, eh, tingnan mo nga kung gagawin niya. Dalawang kamay yan nakaganon.
Anak, pray mo na, anak.
Panginoon po namin Diyos, sa pangalan po ng aming Panginoong Hesukristo. Panginoon, sana po ingatan niyo po kami sa aming pag-alis. Wala po sa aming nangyari sa aming masama. Kung po sana maawa sa aming Ama. Salamat po, Diyos. Sa pangalan po ng aming Panginoong Hesukristo.
Amen.
Amen.
Park.
I think there's a parking.
Where?
Ayan.
Bro! May parking po. Diyos.
Sa'yo.
May si Brad, oh.
Ay.
Yay! Dito na po tayo sa lokal ng San Pedro, Laguna. Ay, malaki. Friend tayo sa F B o follower kita?
Opo. Ah, basta friend kita sa F B, nakikita ko kayo lagi.
Ah, salamat po sa Diyos.
Oh, follower. Salamat po sa Diyos.
Ah, uh, ba? Salamat sa
Kasi ito daw ang coordinating.
Ano pangalan ko, Brad?
Nakalimutan ko basta basta rin nakikita ko lagi.
<laughs> Napapanood niyo po ako.
Opo. Kayo mag-asawa minsan naglalakad kayo sa Apalit.
Salamat po sa Diyos. Ah, opo, tama po. Ah, galing ni Brad. Salamat po sa Diyos.
Opo, salamat.
Brad Frank?
Frank Rivas.
Brad Frank. Ah, si Brad. M C G I Canlalay, oh. Ano meron?
Ito ba yung ano? Canlalay?
Hello, bro! <laughs> Hello po! Ako dalaw!
Sabi ko, nadaanan namin.
Asanan!
Sabi ko, nada...
Bro, thanks na nakikita ko.
Na, nadaanan namin, sabi ko, M C B I Canlalay.
Woo! Ah, sa lalay!
Nakababa nga. Baka hindi ako makapunta rito eh.
Ito po kayo!
Hello po.
Ah, practice lang sa'yo, bro!
Ano meron?
Practice lang sa'yo. Practice po.
Nagpa-practice po kayo? <laughs> Picture tayo, picture! Ay! <laughs> Nalaglag! Picture, picture! Opo, salamat sa Diyos. Nakita ko po kasi kayo duman, sabi ko, ba't may mga tao pa doon? Pasalamat ko po. Salamat sa Diyos. Family Day?
Yes!
Oh, salamat po sa Diyos.
Shout out, shout out!
Dumalo kami dyan sa lokal ng San Pedro. Galing kami San Pedro. Picture tayo! Ah! Oh, picture ba? Picture!
One, two, three.
Ah! <laughs> Ah! Salamat sa Diyos, mga kapatid! Happy pasalamat po. Yee! Salamat sa Diyos!
Muna mata ko kayo, nakapanood ko kayo lagi eh.
Yee!
At yung ano, mga, yung mga team itik din.
Woo! Salamat sa Diyos, kapatid!
Salamat sa Diyos! Katampo!
Canlalay! <laughs> Sana sumama kayo, ang saya! <laughs>